Ito magandang gabi ulit. Ito naman nating ibabahagi ngayon ay panira ng kapangyarihan ng kasamaan. Masisira at masisira ang kanilang kapangyarihan ng kasamaan kapag ginamit nila sa atin. Ito naman ang orasyon ay ang Ad Ralibum Masati Lukurbum Patal Datal Bamtarsas. Ayan pong orasyon ay tatlong ulit po ninyong ihip sa tubig o sa pasyente pag nagkukumbate mo na po tayo. Kanina, kailangan po talaga makabisado po natin yung galawan. Para tulad po ng online gaming, tulad ng COC, Mobile Legends, PUBG, ganyan din ang pag-i-spiritual. Kailangan pag-aralan kung paano mo uubusin yung kalaban sa COC, kung paano mo papasukin, matristar mo ang kanilang kapangyarihan. O sa ML naman, para masira mo ang kanilang tore. Yan po at talaga ang spiritual. Kailangan po talagang pag-isipan. Mas mabuti din po makatulong sa atin yung pag-idea ay maglalaro po tayo. Parang laro lang para hindi ma-stress sa spiritual. God bless po at maniwala. Aabot din tayo dyan sa kumbate. Spiritual naman ang ating pag-uusapan.